nagdidika nga bagay nagdidika nga bagay nga dahil ti tayo nagdidika mm -hmm. nga napipintas nga bagbagay mm -hmm. nga dahil ti tayo ng puso tayo katisukan no ti ay ti puso tayo mm -hmm. nagdidika ah, mm -hmm. uh, nga bagay ah nagdidika malinis matuwid malinis kaibig-ibig kagalang-galang nagdidika nung nga bagay Isu So, kano agpa, ti Ag agpagpagpagkilos ay ti puso tayo. Pagpagaraw ay ti puso tayo. Nga, nga, no, naggaraw ti puso tayo, so ti, so ti, pagpapahalaga natin sa ating pangit, sa ating Diyos. Mm-mm. -hmm. So, ti, ang ti kasla, ngayon, no, ka, ti, pahalaga. Pahalaga nang nang runa uh, diba? ay di kasi nga, bagay dahil tayo. So, ay di kasla. Kang runaan. Kang runaan. Nang nang runa. Diyos. Kini kayamanan tayo. Hmm. ti tayo. Hmm. Di ba? dito sa mundo?

ibaga bagay nga da kanya tayo. Mm -mm. Sa temporary lang. Mm, mm Temporary lang. Nawawala. Okay, nawawala. Okay. Ayun na, ayun yung sinong ek. Taga, ayun na nawawala. Agawan. Uh, ma uh agawa. Maawan. Agawan. Maawan ito rin yeah. Maawan. Uh, kumukupas. Kumukupas. Temporary. Kumukupas maawan, dagita bagbagay, maawan, ma pupas, ma manakaw, dagita bagbagay. Ma eh. Diba? An ang, ang mataginayon, dagita yung na Ang mataginayon, tingka, temporary lang. Temporary lang. lang. Eh. Ngayon, ni Ako Diyos, ay may sanga, ay, ay, uh, kayamanan tayo, ngahang, hangang hanga manakaw. Mm -hmm. Ni Apo Diyos, ngayon, Ha ang nga manak. Ha manak nga matakaw. Ha matakaw matakaw. Ha kupas. Ha kupas. Ha ang maawan. Ha maawan. agnanayon na na Sa iti sa unia, apo. Hmm. Ha ang nga matakaw. Ha ang nga matakaw ti orian niya Siya ay na natin buhay kailanman. Praise the dong. name. Praise the name. Agnanayo. Agnanayo na nga, si Bibiyag. Si Bibiyag. Hmm. Diba? Uh, aging gaing, aging gaing gana. Aging gaing gana.